So for today's video mga kamits is we gonna go to the Carbon. Pupunta po tayo sa Carbon dahil tayo po ay mamimili ng gulay. So narito po ako sa harap ako ng Nichols Heights. Nasa Nichols Heights pa po ako, naglalakad ako pa labas para sa mm, sakayan papuntang Carbon. Kasi tayo ay magmumulticab laang. So yun lang mga kamits. Ingat po tayo lagi and happy mga kamits. So narito na tayo sa kanto at tayo ay mag-aabang na lang ng multicab. So dito is may nanininda ng mga ulam. Ayan mga kamits. So nasa kanto na po tayo. Ayan. At mag-aabang na lang po tayo ng sasakyan. Ayan mga kamits. So dito na po tayo. So bye mga kamits. Ang ating watermelon dito. Ang lalaki ng watermelon. So, bili tayo ng buko juice. May watermelon, no? Grabe, oh. Kaming atsal. Hmm? Tagpila sa talong?
Sinta, ma'am.
Ah, eighty. Mahal dire ang Nagikuha akong tag magtukti ay. Dito.
Ano to na? twenty dahil no.
Tagpila di hate.
Kulang pa ma'am eh. Ha? Eh, eh, sinta, sa sinta.
Te tagpila.
Sa kilo?
Tunga lang po.
Ah. Pa ano? Wala pa.
Mga gwapa-gwapa. Ayaw.
Oy, kaya ni. Imo, imo. Apat. Tamam. Ma'am, sugot yakel.
Tunga lang, te.
Ah.
Ma'am, mapalit ako anan kanang okra.
Ah, okay lang. Okra na okra dito ay akbang.
Wa may okra no.
Wala. twenty ma'am, oh. Yes.
Kuan, twenty na lang.
Tunga sa kilo lang, Nay.
Oh.
Nagkatak na. <laughs> So, tapos na po tayo mangumpra or mamili. So, ayan. Kompleto na po yung gulay ko. So, mag-waiting na lang po ako ng Maxim. Dala po ako ng Maxim kasi hindi po ako pwede mag-jeep dahil may dala ako at mabigat. Papasok doon sa... Nakabook na po ako.
So, yun lang po mga kapi kami na. So, second time na po tayo dito sa Carbon namili. So, bye mga kamich. Mga kamich, so nakaabot na tamo gikan ta sa Carbon Market sa So, bumili, ito na po ang aking pinamili. Bumili ako ng saging kasi yung amo ko mahilig sa saging, si Madam. Yan, banana cue pag dumating siya. Hilaw-hilaw pa para pagdating niya sa Monday is hinog na. So, meron tayong sili o ten pesos lang ito lahat. Tapos, bumili ako ng tangad kasi yung tanglad dyan, ang pangit na, ang daming mga puti-puti. So, ito maganda. So, bumili ako sampung piso. Bumili ako ng luya. Ito, luya, seventy pesos. Tapos, ito rin, seventy pesos. Tapos, ito naman, forty. Tapos, bumili ako ng papaya kasi masarap itong papaya sa tinolang manok, diba? Kaya lang, wala akong nabiling dahon ng sili kasi wala silang tinda. Tapos, bumili ako ng kalabasa. Yung kalabasa ko, thirty pesos lang, diba? Ang laki. Tapos, ito, sikuwa. Yan. Ano ito. Tapos, bumili ako ng talong. Bumili ako ng talong. Sayote, tag-diyes lang yung isa, oh, ang mura. Diba? Tapos, ito, isang kilo siya. O, eighty pesos. eighty pesos lang ang kilo doon sa Carbon. Mm. Samantalang doon sa ano, one fifty. Tapos, itong kamatis po, o, twenty-five pesos lang. Ang dami kasi forty lang ang kilo. So, si madam kasi mahilig siya mag-salad ng kamatis. Kaya binilihan ko na rin. Tapos, bumili ako ng alugbati, o, thirty pesos. Tapos, bumili ako nitong pang chopsuey para pang chopsuey bukas. Tapos, ayan, mayroong dahon ng sili, fifty pesos. Siyempre, meron tayong lady fingers or okra na panglaga or pang fry. So, yun lang mga kami. So, ayan na po siya. Lahat ng ko. Ito po ay worth of nine hundred pesos. Lahat na po siya. Meron pa palang patatas. <laughs> one hundred, nine hundred pesos po siya. Diba, ang dami kapag sa Carbon tayo talaga mamimili tapos makakatawad pa tayo. Depende sa mga, sa mga tindera kung magpapatawad o hindi, diba? Sige, yun lang mga kamich. So, bye! See you on next video!